Aprobado na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang aplikasyon ng dalawampu't limang transport cooperatives para sa subsidiya upang makabili ng modern jeepney sa ilalim ng Public Transportation Modernization Program. Nagbabalik si Bernard Ferrer sa detalye.
Kalahating oras na naghintay na masasakyan si Rashid sa kanilang lugar sa San Mateo, Rizal. Pahirapan kasi ang makahanap ng masasakyan dahil sa dami ng mga commuter na papasok sa Metro Manila. Hindi tuloy maiwasan na abutin siya ng dalawang oras sa daan para lamang makapasok sa eskwelahan sa Mandaluyong.
Ang hirap sumakay kasi konti lang yung mga jeep na, suma- na bumabiyahe, tapos sobrang traffic pa sa San Mateo. Dapat ipapahinga ko na lang po. Nasa biyahe pa rin po ako.
Ito ang nais tugunan ng L T F R B. Kaya naman, inaprubahan nito ang aplikasyon ng dalawampu't limang transport cooperatives para sa subsidiya sa pagbili ng modern jeepneys sa ilalim ng Public Transport Modernization Program o P T M P. Ayon kay L T F R B Chairperson Attorney Vigor Mendoza the Second, ang pag-aproba sa mga aplikasyon ay bahagi ng pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ayusin ang sistema ng pampublikong transportasyon sa bansa. Sakop ng mga inaprobahang aplikasyon ang iba't ibang lugar sa Pilipinas mula Northern Luzon hanggang Mindanao. Ang pag-aproba ay sa ilalim ng Expanded Equity Subsidy o E E S ng pamahalaan. Layo nito na tulungan ang mga maliliit na operator na makabili ng modern jeepneys. Pinapayagan ng E E S ang L T F R B sa pamamagitan ng Department of Transportation na makipag-partner sa mga pribado at pampublikong financial institution. Tutulong mga ito sa mga operator upang makabili ng modern jeepneys. Samantala, magsasagawa rin ng recalibration program ang Office for Transportation Cooperatives o O T C kung saan palalakasin ang fiscal management ng mga kooperatiba. Sa ganitong paraan, mababawasan ang pasanin ng mga kooperatiba upang ang kanilang buwanang bayarin ay mapunta sa principal at hindi lamang sa interes. Batay sa tala ng O T C, nasa eighty-six percent ng mga P U V ang nakaisa sa modernization program. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.